Sa iba pang kadiwa ng Pangulo, patuloy din itong dinaragsa dahil sa murang bigas at para sulitin ang abot-kayang presyo ng mga produkto. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Papunta pa lang si Aling Marilyn sa kanyang trabaho pero dumaan muna siya para mamakyaw ng murang sibuyas sa Kadiwa ng Pangulo Store.
Ah, medyo mura po kaysa sa ibang store po, ma'am. Malapit lang po dito sa amin sa bahay.
Unahin na sa listahan ng mga gulay at prutas, gaya ng carrots na mabibili ng one hundred pesos kada kilo. Ang broccoli ay one hundred twenty pesos kada kilo. Ang sayote ay mabibili ng forty-five pesos kada kilo. Ang pipino ay one hundred eighty pesos kada kilo. Ang repolyo ay fifty pesos kada kilo. Ang lettuce ay one hundred twenty pesos kada kilo. At ang Baguio beans ay one hundred fifty pesos kada kilo. Sagana rin sa supply ang mga prutas gaya ng mangga na mabibili ng fifty to one hundred fifteen pesos depende sa laki at klase. Ang lakatan ay eighty pesos kada kilo. Ang latundan naman ay forty-five pesos kada kilo. Mabibili ang papaya ng forty-five pesos kada kilo. Ang suha ay one hundred ten pesos kada kilo. At ang lemon ay one hundred forty pesos kada kilo. Ngayong mainit ang panahon, i-ref agad ang mga tirang ulam pagkatapos kumain o kapag hindi na ito mainit. Pwede ring i-upgrade ang kaning lamig at iprito ito kasama ng iba pang mga sangkap. Mas mapaparami din ang kanin kung mas mura itong mabibili. Kagaya ng Kadiwa ng Pangulo Store sa Albay, kung saan twenty pesos lang kada kilo mabibili ang bigas. Prioridad din ng mga four-piece members sa makaka-avail ng bagsak presyong bigas. Samantala, mura pa ring mabibili ng mga regular customer ang kilo ng bigas sa halagang thirty-five pesos. Pinangunahan ng National Irrigation Authority ang pagbubukas ng Kadiwa sa Bicol Region. Alinsunod ito sa layunin ni Pangulo Ferdinand Marcos Junior na matulungan ng Irrigators Association. Sa ganitong paraan, mas murang maibebenta ang mga agricultural products na malaking tulong para sa food security. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.